Guys, good morning. Tatanim nga pala tayo ngayong araw. Ito nga pala yung mga pananim. Avocado at guyabano. Mga <clears throat> ano lang yan. Galing sa buto. Mga pinunla ko lang. Wala pa pambiling ano, grafted. Yan. Pag merong mga pag may binibili kaming ano, magandang avocado, yun, pinu, pinupunla ko yung buto. Ayan, ayan siya. Ayan. Okay naman siguro. Bubunga din. Medyo matagal nga lang. Samahan nyo ako magtanim, guys. Tara guys. Tatanim. Ito nga pala yung mga nauna ko ng tanim. Ayan. Medyo malalaki na. Ayan. Ano lang din yan. Seedling. Ayan. Ito yung ano, grafted. Mas matagal siyang lumaki kaysa doon sa seedling. Ayan. Ito, grafted din to. Mas matagal lumaki. Dito ko na lang siguro tanim yung isa. Pwede na rito. Yan guys, medyo malawak yung butas para mabilis makapanood yung ugat niya. Ayan. Ang ganda na ng ugat guys, ah.
So na lang guys. Guyabano na lang. Kunin natin. Bayabas. Guys, tapos na ako magtanim. Yan. Ito yung ano, guyabano. Lima lang naman yan. Ito yung isang avocado. Tapos yung tatlo andon. Yan. Kain muna ako guys. Gutom na ako. Luto muna ako ng ano, gabi San Fernando. Sasapaw lang natin sa sinaing. Tara.
Ik.
Hinog na. Kain tayo guys. Pagkain ng mahirap. Pero masustansya yan. Kain tayo. Pauwi na ako mga kasaka. Hapon na. Medyo layo-layo pa yung lalakadin pababa. Bukas ulit. Magtatabas naman bukas ng mga damo. Marami ng tabasin sa mga tanim. Lalo-lalo doon sa lakatan. Kailangan ng patabaan. Hindi na laki. Tapos magpo-pruning din ako sa ano, sa avocado bukas. Para daw mas madaling bumunga. I-spray pa. May pantrabaho. Ano guys? Bukas ulit. Maraming salamat ulit sa pagsama. Thank you. God bless.